Hello guys!
Welcome to Casa Qs.
So, paano nga po ba namin nahanap itong flat po na tinitirhan namin ngayon? So actually po, for the past 3 years po na nandito na po kami sa Qatar, so meron na paapat na actually ito sa aming nalipatan. So nakita po namin ito from Qatar Living. Actually, 12 minutes pa lang siyang napopost, tapos pumunta kami kagad dito and yun po, na love at first sight po talaga kami dito po sa aming bahay.
So, magkano nga ba ang flat dito sa Qatar? Actually, yung flat namin dito ay naging napaka-affordable na para sa amin. Kasi ito ay 3 rooms with 2 bathrooms. Yan ay nasa 4,500 riyals lamang every month.
Yes. So since tatlong families nga kami dito, so automatically tigwa 1,500 each na po kami.
And yan ay excluding ang Karama and Wi-Fi.
And yung wifi. So ipakita naman po natin ano ba yung makikita nyo pagpasok nyo dito sa aming receiving area. Wow, social. Siyempre po ito, yung usual lang, mabibili lang naman po ito sa IKEA or IKEA. And then ito po is nabili po namin siya sa Facebook. Ito, I mean, through Facebook sa marketplace. So usually kasi yung mga ganitong couch together with a table, so nabili po namin siya for 700 riyals. Hindi po siya brand new. But then, ito kasi ay from those na mga expats na, for example, umalis na ng Qatar, alam mo yun, due to some emergencies, or aalis na ng Qatar for good. So para po hindi masayang yung nabili nilang gamit, ibinibenta nila to sa mas murang halaga. So actually po, mas malaki to, ibinigay na lang namin dun sa ka-share namin yung isa pang part ng couch. So yun po ay couch and yung table for 700 riyal. So yun po, kung sakaling gusto nyo rin magbenta ng mga gamit ninyo, pwede nyo po yung i-post sa Facebook Marketplace para bumabili ng iba pang kabayan or anyone na interested sa mga second-hand items.
At ito namang inuupuan ko, bili ko naman sa online lang, FB. So ito yung ganito kaliit, nasa 250 riyals. Ayan, so ito hindi kasali yung unan kasi kasali siya doon. Yun, actually isang tip, meron ditong lugar na mura lang mabibilhan compared sa mga home center, IKEA. Yun ay tinatawag dito sa Qatar na Souk Garage.
Yan. So ito naman pong table na to, ito po ay binigay lang po sa amin noong pong friend po nung kasama din namin sa bahay. This one, so libreng-libre, magandang table na po siya with side table. Yan, kasama po siya sa binigay sa amin. Kaya po kumbaga, based on our experience, since marami po nagbibigay po sa amin, medyo nakakatipid-tipid kami ng konti.
Next naman po ay itong table. Meron tayo ditong monitor. And then, itong mga gamit na to actually, nandito yung aking anak. So, ginagamit niya yan for school. And then, kung mapapansin nyo, wala kaming TV. Baka may gustong mag-donate. Pero, ang ginagamit namin for the meantime ay ito munang monitor ng aking anak. So, ito din, soup garage lang. Kasi kailangan maging practical, lalo na kung may mga anak kayo dito. So, mas maganda na maging practical. Kasi anytime naman pwede kang, alam mo yun, pwedeng may umalis ka or hindi mo yan madadala kapag umuwi ka na ng Pilipinas. So, okay naman siya, matibay. And then, meron pa ditong isang sikreto na talaga namang hindi pwedeng mawala. Oops! Error! <laughs> So, yan po, hindi po yan pwedeng mawala sa bahay ng Casa Qs.
Yes. Siyempre po, bukod sa kusina ang pinakamahalagang bahagi ng bahay dito sa Casa Qs, ito ay kinoconsider namin na parang heart of our home. Kita mo. Ito kasi before si tita, nanay ni ate. So, siya talaga yung nag-arrange nito. Kita niyo naman, di ba?
Yes.
So, kung makikita niyo, do more of what makes you happy. At makikita niyo dyan, yan yung mga pictures namin na syempre, parang every memory really counts for us. O, di ba? Dito, feel na feel namin nasa Qatar kami. O. Saan mo nga to, ate, nabili?
This is IKEA.
Yes. Ganyan.
Ito, Shein lang to, guys. Shein, Shein, Shein. And pag may mga birthday, ito na yung ginagamit namin <laughs> every time na pang-decorate.
All time na to. Yes.
So, nagagamit namin siya ngayon bilang New Year.
Actually guys, kaya namin iniisa-isa rin yung mga items dito or mga furniture or gamit namin sa bahay to give you an idea na hindi mo naman kailangan bumili ng sobrang mahal. Depende na lang sa'yo kung paano mo gagamitin, di ba? Just like this. Shein, IKEA, pero depende na sa inyo kung paano nyo i-arrange inyong bahay para maging comfortable, cozy. And you know ba, guys, isa rin sa parang pinaka nakaka-in love dito sa bahay namin. Siyempre, after work, stressful sa work, ganyan, pagod ka na. Ang kagandahan dito sa aming napiling flat is, dito, sa salas may aircon. Each room, yung 3 bedrooms namin, may kanya-kanya rin kaming aircon. So, di ba, masarap mamahinga. So, tip lang po kapag hahanap din kayo ng flat at kung alam nyo namang, tulad nito, affordable na siya for us, pero cozy, kumbaga, comfortable kami.
Yun yung pinaka-importante, eh, yung masasaya ang mga kasama mo sa bahay after a stressful day from work, meron kang uuwian na bahay na may peace.
Yes, importante yun.
<laughs>
Okay? Tandaan yan mga ka-Qs.
<laughs> Okay, so yun lang po. So marami pong salamat sa panonood po sa aming video. Nawa po nakakuha po kayo ng tips kung paano pumili ng maayos na bahay. Matipid.
More tips sa pagde-decide kung saan nyo gustong lumipat.
Ah, yeah.
Kayo lumipat, i-check nyo kung malapit ba siya sa mga bakala. Bakala ay stores. Kasi dito, napakaswerte namin yung bakala nagde-deliver. Door to door talaga siya. And then, napakadami dito mga shops na ang tawag doon ay accessible ba?
Yeah, accessible.
Yan, accessible Siya.
for all. Malapit sa metro, ganyan. So, kumbaga, yun, isa rin yun talaga sa tip na pwede nyong gawing basis or standard sa pagpili ng maayos na tirahan. Yan lang, guys.
Bye!
Maraming salamat.